Nagbigay ng 3 milyong pisong tulong pinansyal ang Migrant Workers Office o MWO sa 51 OFW sa Qatar sa pamamagitan ng agarang kalinga at saklolo para sa mga kababayan nating nangangailangan o Action Fund. Ang DMW Action Fund ay isang komprehensibong sistema ng suporta na nag-aalok ng medical assistance, financial aid, repatriation services at emergency assistance. Layunin nitong magbigay ng agarang at epektibong tulong sa mga OFW na nangangailangan. Tinitiyak ang kanilang kaligtasan, seguridad at kagalingan. Pinangunahan ni Department of Migrant Workers o DMW Undersecretary Felicitas Q. Bay at MWO Qatar Labor Attaché Edward C. Ferrer ang pinansyal na tulong sa mga OFW na nakararanas ng mga problema sa kalusugan, pagtatalo sa trabaho o pagtatalo sa trabaho at iba pang hindi inaasahang sitwasyon. Sabi ni Undersecretary Bay, ang pagbibigay ng tulong sa pamamagitan ng Action Fund ay nagpapakita ng malalim na pagmamahal at pag-aalaga na ibinibigay ng gobyerno ng Pilipinas sa mga OFW at sa kanilang mga pamilya. Ito'y isang paalala na ang mga sakripisyo ng mga OFW ay hindi kailanman nakakalimutan.